Hi guys! Another day, another vlog! So for today's video, eto na nga pala ang last part ng aking video. Ang dami ko nga palang ganap nito. Pumunta nga pala kami nito ng Las Piñas dahil nga meron tumawag sa akin. Nawawala nga kasi yung isang ID ko. Di ko nga alam kung saan nga napunta. Ang sabi niya nga daw ay nasa kanya nga daw yung ID ko. Kaya naman nakipag-meet up ako sa kanya para naman puntahan itong ID ko at makuha na nga din. Ang layo nga ng narating ng ID ko. Mahigit isang buwan na rin talaga nawawala itong ID ko. Siguro nahulog na ng pamangkin ko or kapatid ko itong ID ko. Pwede naman akong kumuha ng ID pero magiging hassle na nga lang din sa akin. Kaya naman mas minabuti ko talaga na makipag-meet up na nga din sa kanya. Nagamit kasi itong ID ko ng pang-authorize kaya naman binibigay ko nga sa kapatid ko or pamangkin ko. Buti na lang talaga merong mabubuting tao at hindi sinukuan itong ID ko at hindi ginamit sa masama. Kaya naman thank you Lord talaga at thank you din sa nakapulot ng ID ko. Para naman hindi masayang ang aming pagpunta dito sa Las Piñas ay kaya naman pumunta kami dito sa SM Las Piñas para naman magkaroon ng konting bonding ito si Boyet. Matagal na nga din pala kami hindi nag-bonding. Ito kasi si Boyet minsan kahit Sunday ay pumapasok kaya naman di na rin talaga ito nakakasama sa aming mga gala. At minsan din talaga hindi ko na nga rin ito sinasama dahil nga marami siyang pinupuntahan at marami siyang ginagawa. Pormado nga ako dito pero ito si Boyet parang simple lang din. Hindi na nga rin talaga siya nagporma dahil nga tinatamad din daw siya. Ang problema kasi dito kay Boyet ay gusto niya nga pumorma pero ang gusto niya ako pa maghanap ng damit niya. Eh mas 2 times pa talaga na tinatamad din talaga ako. Konting lakad nga lang din naman yung ginawa namin dito pero ito si Boyet gutom na gutom na naman daw. Meron na yata ito sawa sa kanyang bituka kaya naman madali itong magutom. Kaya naman pumayag na nga ako na kumain kami dito dahil nga uhaw na uhaw na nga din ako dito. Kaya lang yung order na nga ako, hinabol ko nga yung tubig, wala daw daw silang tubig. Kaya ang ending nito ay bumili lang din ako ng tubig sa labas. Hindi na nga pala kami umorder dito ng madami, spaghetti lang din naman akin dito at saka si Boyet ay nagkanin din. Dahil nga busog ba din talaga ako. Mabilis ang kain na nga lang din yung ginawa namin dito dahil nga meron pa akong gagawin sa bahay at magluluto pa din talaga ako. Anong oras na nga din talaga ito at mag-aapunan na kaya naman nagmamadali na nga din kami dito kumain. At fast forward na nga tayo dito ay uuwi na nga din kami dahil nga tapos na rin kami kumain nito. Pero sabi ko nga kay Boy, konting libot muna tayo dito baka mamaya meron tayong makita dito at meron tayong pwede mapicturan. Hindi nga ako dito nagkakamali, nakakita nga kami dito ng mini concert. Mini concert nga pala ito para sa mga mami dahil nga Happy Mother's Day nga ngayong araw na ito. Kaya naman sobrang palang daming tao ngayon dito sa SM. Buti na lang talaga ito si Boy ay palaging for the go.
Sa tuwing may plano nga ako sa buhay, ito si Boy ay for the go lang din talaga palagi. Palagi talaga ito supportive sa akin. Madalas talaga sa mga video ko ay siya talaga ang aking videographer. Kaya naman maganda minsan ang aking mga kuha dahil nga meron akong taga-video. Kaya naman habang hindi pa ako sikat ay magpa-video ka na dahil pag ako sikat na hindi na kita mapipicturan. Char! Ang ganda nga ng photobooth nga nila dito ay girl na girl naman talaga. Pink at violet, pinagsama yung parehas kong favorite na color. Kaya sabi ko nga kay Boy Tito ay picturean niya nga ako. At pagkatapos nga ng gala namin dito sa loob ay uuwi na nga din kami dahil nga anong oras na ito. Dahil nga magluluto pa ako ng pang-apunan namin. Kaya naman dito ko na nga tatapusin ang aking vlog. Don't forget to follow and subscribe sa YouTube channel and Facebook page. Thank you for watching.